Nakakalungkot po itong nangyari sa ating mga kababayan, mga Pilipino, mga OFWs, no? Marami po tayong mga kababayan doon, mga caregivers, may mga domestic helpers, tama ho ba? Mga skilled workers na nananatili po dyan sa southern part ng Israel na naiipit po sa gulo doon.
Opo, tama po kayo. Tinatayang...
Okay, sa panig po ng Kamara, ano pong hakbang na ginagawa po natin upang alalayan kaagad ang mga kababayan natin doon po sa border na ito ng Israel at ng Gaza Strip?
Opo. Yes, Aljo, kasalukuyan po tayo nakipag-coordinate sa DMW kay Secretary Hans Cacdac, at the same time sa OWWA kay Administrator Arnel Ignacio. Gayun din, bukas magkakaroon po tayo ng pagdinig sa Kamara, 1:30 ng hapon. Papatawag po natin ang DMW, ang DFA, ang OWWA at ng PNP para humingi po tayo ng updates at ano po yung mga strategic steps na ginagawa po ng ating pamahalaan para higit na mas sigurado ang seguridad at safety ng mga kababayan po natin na nandun po sa Israel at Gaza.
Opo, okay. So, batay po sa inyong natanggap na impormasyon, any information dito sa isang Pilipinong dinukot di umano at siya ba'y safe? Meron po kayong info?
Yes, wala po akong info din.
Ah, wala.
Opo, Aljo. Kaya kasalukuyan din po tayo nakipag-coordinate kasi hindi rin pa tayo nabibigyan din po ng definite na tugon.
Okay.
But I suppose bukas, hopefully, ay mas maging malinaw po yung i-report po sa atin ng mga ahensya ng ating pamahalaan.
Opo. Ano pong pinakahuling kautusan na ibinigay po ni House Speaker Martin Romualdez sa inyo pong komite tungkol po sa problemang ito dyan po sa Israel?
Yes, ang sinabi po sa atin, ang guidance po sa atin through the Secretary General, magpatawag nga po kagad para magkaroon po tayo ng updates at mapay.
Ako, naputol. Hindi lang ha. Balikan natin si Congressman Salo. Alright. Nag-issue po ng advisory recommending all travel mula sa Pilipinas papuntang Israel ay ipagpapaliban muna indefinitely. Alright. Meron pong 7 Pilipino, mga kababayan. Ito na nga, kasali na dito ang isa na di umano'y kinidnap nga ng mga Hamas fighters. Opo, Congressman Ron, ano pong utos sa inyo po ni House Speaker Martin Romualdez para alalayan kaagad ang ating mga kababayan doon po sa naiipit po sa gulo sa pagitan ng Israel at ng mga militanteng Hamas?
Yes, Aljo.
Yes, Aljo, pinarating po kagad sa atin ang instruction po ng ating speaker through the Secretary General ng House of Representatives ay magpatawag tayo agad ng hearing para makinig at pakinggan kung ano po yung ginagawang hakbang ng ating Executive Department para masigurado po natin na talagang ligtas ang mga kababayan po natin.
Opo. Okay, ano ba nakikita ninyo problema ngayon? Wala naman po. Kasi kumikilos ngayon ang OWWA, kumikilos din ngayon ng DMW, pati ng DFA. Wala na pong tulugan, sabi nga ni Administrator kahapon ng OWWA na si Arnel Ignacio.
Tama po kayo. Actually, ang nakikita po natin dito, Aljo, ayan, I'm filing now a resolution to create an interagency task force for the immediate response and management nitong crisis.
Opo.
So it should be a whole of government approach. So nandyan din po, of course, ang DND at ng DFA, of course, DMW, OWWA, DSWD, and DOH, kasi yung DOH po, most likely yung mga ibang kababayan po natin may need some psychosocial and mental health support pagdating po nila dito once when may repatriate.
Opo.
And true, natutuwa po tayo sa DMW at OWWA na talagang binabantayan po nila ito 24/7. At subalit sabi ko nga po sa inyo, ang kakailanganin po natin dito is really a coordinated, a decisive, and holistic approach.
Opo.
So kakailanganin po natin yung entire government to make sure that because there are 30,000, malaki po ito, almost 30,000 ang mga kababayan po natin doon.
Oo. Opo. Oo, ang dami.
Ang kailangan po natin dyan, immediate. Kung kakailanganin po na i-repatriate sila, at ating yung pangailangan ay ma-repatriate sila immediately.
Oo.
So we really need the whole yung resources ng ating gobyerno.
Opo. At meron ding mga balita, oh, nakikiusap din yata ang ilan natin mga kababayang mga Pilipina na nakapangasawa na ng mga Palestino. Nakatira po dyan sa Gaza Strip, na kapag meron ng repatriation ay isali na rin pauwi dito sa Pilipinas ang kanilang mga asawang mga Palestino, pati ng kanilang mga anak. Pwede ho ba yan?
Pwede po yun, Joe, lalo na I suppose nanatili pa rin po silang mga Pilipino.
Opo.
They remain to be Filipino nationals. At of course, obligasyon po natin, responsibilidad po natin na panatilihin silang secure pa rin and safe.
O, siyempre, pamilya po nila yan eh. Opo.
Opo. And of course, kahit na sasabihin po natin, maaring nag-adapt na po sila ng Palestinian nationality.
Oo.
Hindi ko po sigurado, but nonetheless, it's still their, by blood, they're still Filipinos, and it's our duty, our humanitarian duty to really support and assist them.
Oh. Opo, ang problema nung iba natin mga kababayan ay ayaw pong umuwi. Ang isa sa mga natutukoy na problema, pamasahe. At yung iba naman ay Talagang nag-iipon pa ng pera doon. Pag sinabing forced repatriation, lahat na po ito, napauwiin mo na?
Opo. Kung umabot po dun sa punto na forced repatriation, talagang lahat po yan ipapauwiin.
Lahat na. Oo.
Opo, pero kinikilala pa rin po natin dyan, Aljo, yung kapakanan at karapatan ng sino man na manatili po doon.
Opo, opo.
But of course, ang pakiusap natin, syempre between yung buhay at yung ikabubuhay, alin ba dapat ang mas mahalaga?
Oo. Oh, yun na nga po eh.
So I suppose, ang pipiliin po natin ay manatiling buhay sapagkat kung buhay ka, mayroon kang ikabubuhay.
Oo.
Aanhin mo yung ikabubuhay mo kung wala ka na. At paano pa yung buhay na pinakamahalaga?
Opo, kasi batay sa kanilang tawag nito, sinasabi na mga kababayan po nating nananatili pa rin doon sa hangganan o border ng southern part ng Israel at ng Gaza Strip, nakikihalo na po, nakikihalubilo na ang mga militanteng Hamas sa mga tao, sa mga sibilyan, mga Israeli. Opo, at talagang namamaril na. Pumasok na po sila doon sa Israel, yung mga teroristang Hamas, at namamaril na ng mga inosenteng sibilyan. Yan po yung kinatatakot nila at hindi nila kaagad ma-distinguish kasi pare-pareho po sila ng mukha. Opo. Kong, oo, gayon ang problema nila ngayon eh.
Opo.
Kaya natatakot talaga sila. Yung ilan, ha?
Opo.
Hmm.
Opo. Kinikilala po natin yan, Aljo. Kaya mahalaga na kapag nagkaroon na po talaga ng forced repatriation, ay siguraduhin po nila na yung buhay po nila ay isalba po nila.
Opo. Mm-hmm.
Kasi tama yung binabanggit niyo po kanina, there are still mga kababayan po natin would prefer to stay kasi nga ang inaalala pa rin po nila yung ikabubuhay po nila.
Mm-hmm.
Pero between the two, kung alin yung pinakamahalaga, alin ang mas mahalaga, buhay o kabubuhay, I suppose dapat piliin po natin manatiling buhay ang kababayan natin.
Opo. Kailan po ninyo ihahain itong resolusyon na bubuo ng interagency para matulungan ang mga Pinoy dyan sa Israel at Gaza Strip? Nakasuspend po kasi ang Congress ngayon.
Ngayon po, final na po natin, nag-aantay na lang po tayo ng number, resolution number. But of course, tama po kayo, nasa session po ngayon, but we hope kung may file, pwede naman po siguro mabanggit bukas dun sa hearing, although hindi pa po siya officially marirefer. But of course, dahil immediate po ito, we leave it at the end of the day to the decision ng executive, kasi this is really an executive function.
Pwede ba tayong mag-deploy na lang ng mga OFW, mga kababayan natin, sa mga safe na mga lugar o mga bansa? Hindi na po dito, halimbawa po dyan sa southern part ng Israel, sa pagitan po ng Gaza, no po, Gaza Strip, dahil mukhang taon-taon yata may gera dyan eh. 10 days, pagkatapos huhupa, pero ito iba na eh. Opo, eh mukhang magtatagal daw ito. Oh, meron ding ibang mga sa Sudan.
Yes.
Opo, dapat ipagbawal na po. May mga lugar namang safe eh, halimbawa Europe, opo, Japan.
Opo.
Tama ka yan, Aljo.
Opo.
Actually, ako, matagal po akong paulit-ulit na inaayos ko rin po yung sa Guam.
Maganda ho yan. Opo.
Opo, kasi alam natin na mga safe sila.
Oho.
At the same time, halimbawa, opo, may mga areas talaga na bawal. Pero yun yung nangyayari rin doon sa mga ibang lugar naman, talagang pinupuntahan pa rin ng mga kababayan po natin. So mahalaga na piliin po nila yung mas safe din na lugar. Kasi, for example, dineploy po sila sa Israel.
Oh.
Oftentimes naman, Israel as a whole, hindi naman po yan may concern, kundi particularly in these areas na nasa conflict zones.
Mm. Mm.
Pero yung mga kababayan po natin, hindi, of course, pagpunta po nila, sometimes hindi na nagkakaroon ng distinction. Pupunta na po doon sa mga conflict-ridden areas.
Mm. Mm. Very risky talaga, no? Oo. Anyway, ano na lang po ang gusto ninyong sabihin sa ating po mga televiewers at nakikinig po ngayon? Oh, mga kababayan po natin, lalong-lalo na, hindi naman po magulo ang Israel. Opo. Tel Aviv, hindi po magulo doon, no? Ang medyo magulo lang dito sa baba, sa southern part, kung saan meron talagang mayat kaguluhan sa pagitan ng mga ito militanteng grupong Hamas dito sa Gaza Strip. Opo, go ahead po, Congressman Ron.
Yes. Yes, Aljo, maraming salamat po sa opportunity. Makakaasa po yung mga kabayan po natin na ang Kamara po ay sisiguraduhin, sa pamumuno po siyempre ng ating Speaker, Speaker Romualdez, na talagang sisiguraduhin na yung mga ahensya ng ating pamahalaan, particular sa executive, ay gagampanan po nila yung kanilang tungkulin o mandato para sa pagsigurado ng kapakanan at seguridad ng mga kababayan po natin. Inaanyayahan natin sila bukas, so dito sa gagawin po nating hearing, makinig po sila para mas ma-update din po sila. At the same time, panalangin po natin na itong kaguluhan nito ay magkaroon na po ng end, matapos na po, at manatiling safe ang mga kababayan po natin. With that, maraming salamat po, Aljo.